Ang Criminal Investigation Detection Group, itinatanggi ho na itinatago yung mga affidavit mula ho sa 10 respondents na may kaalaman doon ho sa kaso ng mga missing sabungero. Yan at iba pang mga balita, maki-update po tayo sa pamamagitan ng linya ni Bombo Bea Peniza.
Mariing itinanggi ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang mga naging paratang ni Attorney Bernard Vitriolo, Defense at Legal Counsel ni Staff Master Sergeant Joey Encarnacion, na itinatago nila ang mga affidavits mula sa 10 respondents sa kaso ng missing sabungeros. Sa isang panayam, binigyang linaw ni CIDG Director Police Brigadier General Christopher Abrahano na hindi ang kanilang tanggapan ang dapat na magsumite ng naturang mga dokumento sa tanggapan ng Department of Justice upang magamit sa pag-usad ng naturang kaso. Napag-alaman kasi sa naging evaluation na ginawa ng CIDG na hindi mula sa kanilang tanggapan ang mga imbestigador na personal na kumolekta sa dokumentong ito. Layon nito na maprotektahan din ang integridad ng mga impormasyon, kaya naman hindi nila ito dinala sa himpilan ng Department of Justice.
Pumunta dito, isinubmit yun, mga panang finished documents na yon. So, ni-receive ng investigation division natin. So, there's no truth dun sa sinasabi niya na itinatago natin itong mga papeles na ito.
Matapos ito ay tiniyak naman ni Abrahano na mayroon pang magagawa sa mga naturang dokumento. Maaari pa niya itong ipasa mismo ng mga respondents sa Department of Justice upang magamit sa pagkakasa ng investigasyon o evaluation hinggil sa kaso ng missing sabungeros. Ito ay para hindi rin masayang ang mga affidavits at magamit pa sa ongoing investigation ng Department of Justice kung kinakailangan.
Meron pa naman, meron pa naman. May pwede pang gawin doon sa mga affidavits na yun. Uulitin ko, pwede pa silang pumunta doon sa DOJ at isubmit nila yung affidavits na yun kung kinakailangan.
Samantala, ngayong araw naman ay nakatakdang humarap ang Patidongan Brothers sa tanggapan ng National Police Commission para isumite ang kanilang complaint affidavits. Inaasahan naman na sa paglutang ng dalawa pang kapatid ng whistleblower na si Julie Patidongan ay magkakaroon pa ng mas maliwanag na katotohanan sa naturang kaso. Mula dito sa Campo Crame, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.